Hey, what's up mga kabunsuhan? Ayon, muli magandang umaga, tanghali, gabi po sa ating lahat ng mga kabunsuan dyan sa iba't ibang sulok ng mundo. Kumusta po kayo? Sana po tayong lahat nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang karamdaman. At ayun nga po, doon pa rin sa interview ni Miss Keanna Reeves kay Mygz Molino, may mensahe si Mygz Molino para sa mga basher. At alam naman natin, ang mga basher ay sumusulpot lang yan kung saan-saan, lalo na kung nakikita nila na isang puno ay hitik na hitik sa bunga. Ayaw nilang makikita na ang punong yun ay maraming bunga. Hindi lang sa puno natin na-apply, kumbaga kasabihan lang yun, pero sa totoong buhay, yan po mga basher ay galit na galit po yan, or gustong-gusto nilang tirahin, sirain, or pabagsakin ang mga tao na umuunlad. At ayun nga, isa na si Mygz sa example ng tao na pilit idinadown ng mga basher. At doon nga sa interview na yon, sinabi ni Mygz Molino yung kanyang saloobin or opinion para sa mga basher. At alam naman natin na mga basher talaga ay hindi masaya sa mga ginagawa ng mga tao. Pag nakakatulong ang isang tao or gumagawa ng mabuti, hindi nila kayang tanggapin yon. Instead, hahanap at hahanap sila ng butas upang maging masama yung isang tao. At sa panahon ito ngayon, alam na natin yung mga kalakaran, kumbaga sanay na tayo sa mga basher na yan. Siguro nung una pa lang nauso yung social media, yung mga pagba-vlog, may mga nagba-vlog na tao o yung mga vlogger, hindi talaga maiwasan na nagiging apektado sila or affected sila kapag binabash sila. Pero sa ngayon, alam na alam na natin yung style ng mga basher. Naninira lang yung mga yan para hindi ka sumikat, para pabagsakin ka. Pero ngayon, sa panahong ito, hindi na ganun kalakas ang impact ng mga basher. Kasi nga, alam na alam na natin yung takbo o yung likaw ng alang mga bituka. So narito po, panoodin po natin uli yung maliit na clip ng video mula doon sa interview ni Keanna Reeves kay Mygz Molino.
Oh.
Ako, kahit sino dyan, meron namang mga basher dyan.
Oo.
Kaya, I love you, basher.
I love you, bashers na lang.
At thank you so much dahil dinala niyo ako dito.
<laughs> Ah, 'di ba? Oo.
Kasi sila yung gawin nating inspirasyon. Actually, sila talaga eh.
Mm.
Kumbaga, kung ano nakakamit mo sa buhay, yun yung gusto ko sabihin din sa kanila na huwag tayong paapekto.
Mm, mm.
Sa mga nababash dyan, huwag tayong magpa-apekto sa mga basher kasi hindi nyo alam, laking tulong din nila sa kanila, sa atin pala.
Oo.
Kaya I love you mga kabunso basher.
<laughs>
So ayun po, napanood natin yung sinabi ni Mygz Molino para sa mga basher. Sabi nga niya, I love you mga basher. Ayun, mahalin na lang natin mga basher natin dahil wala tayong magagawa. Ganun talaga yung pagkatao nila, ganun talaga yung gawain nila. Choice nila yun, hindi natin sila mapipigilan. Hindi naman lahat nga ng tao ay magustuhan tayo, merong magustuhan tayo, merong ayaw tayo. Pero magaganon pa man, hindi sila magiging dahilan, hindi sila magiging sagabal para maabot natin yung mga pangarap natin sa buhay, para magawa natin yung mga bagay na gusto natin gawin, lalo na yung mga kabutihang bagay na dapat natin gawin sa ating mga kapwa. So ayun po mga kabunsuan, muli, kung bago ka lang po dito sa aking channel, please don't forget to follow, like, and share or subscribe. At ayun po, ano lang tayo, happy-happy lang po tayo, positive lang tayo, at continue lang po tayo sa pagsuporta kay Mygz Molino. God bless us all po!